Welcome to my channel. Magbahagi ng kaalaman, matuto at mag-explore ng iba pang dapat malaman. Good morning, mga kapatid. So, nagpunta nga tayo dito sa Honda para magbayad ng ating monthly amortization kay Clicky. So, ito nakita ko yung aking ideal motor na si CBR version 4 at talagang napakaangas nga talaga, mga kapatid. So, makikita po natin yung mga forma niya dito, mga kapatid, oh. Talagang sobrang angas, astig. So, meron tayong ganito kaso yung atin version 2 pa. So, 2013 model yung atin kay CBR natin. So, ito talaga yung gustong gusto ko din talaga siya. So, sabi nga nila, pagdating sa sports bike, ang pinakamabagal daw ay si Honda. So, para sa akin naman, eh, lahat naman ng motor ay matulin. Walang mabagal na motor. So, ayun nga guys, at yun yung hinahanap kasi natin, yung tibay ng makina, yung quality ba. So, ayan, at tayo'y natapos na sa ating pagbabayad gas at ipinakita ko lang yung ano natin, yung pinaka-ideal na motor natin at talagang hangang-hanga nga ako talaga kay CBR version 4. So ayan guys, at tayo'y uuwi na dahil nakapagbayad na nga tayo at samahan nyo ako muli mga kapatid sa ating biyahe pag-uwi. So napakalapit lang guys ng bahay namin dito at mga around 10 minutes lang ay nandun na tayo. So ito ay pangmadali ang biyahe lamang dahil saktong-sakto at malapit tayo sa highway. So itong highway na nga to guys, ito yung tinatawag nilang Marikina Infanta Highway or Marilaque. Yan yung paakyat ng ano, ito yung way ko na yan, yan yung paakyat ng Tanay, Rizal. Yan sa Palo Alto pag nire-diretso mo yan. Ayan guys. So binabaybay natin ang kahabaan ng Marcos Highway. Ayan nga, at ayan, malapit na tayo sa ating uuwian. So, sa oras na to ay talagang napakaluwag nga ng kalsada mga kapatid. Kung mapapansin po natin, bihira pa lang yung mga dumadaan na sasakyan, bihira na lang dahil alanganing oras ngayon. So walang gaanong nagbebiyaheng mga pampasaherong jeepney. So karamihan dito ay mga SUV po yung makikita natin. Ayan yung ano nga mga kapatid, at kakaliwa na tayo dito.
Tayo'y malapit na malapit na sa ating home sweet home. Ayan, oh. Ayan yung ating nasasakupang barangay, mga kapatid, dito sa Antipolo. Ayan, sa mga kapwa ko mga taga Rizaleño at sa lahat po ng mga kapwa YouTuber dyan na araw-araw nag-upload ng kanilang mga video at araw-araw din mga kasama nating nagra-rides dyan. Ingat po tayong lahat. Ayan, at may kanya-kanya tayong mga pamilyang naghihintay sa atin. Ayan. Ito medyo pababa tong kalsada dito papunta sa amin. Ayan. Ito guys, at isang pababa pa. Mataas din to. Ito yung huling pababa papunta sa amin. At
Baby bus.
pagdating mismo dun sa unang kanto ay yun yung papasok sa atin, mga kapatid.
Mommy Bird, calm down. Let me see what I can do.
Fire station, may I help you?
There's a fire in the woods. Many ants are in the tree. Please save them.
Okay, we'll go right away. I'm a firefighter, turning the siren on. I'm a firefighter, driving my fire truck. I'm a Racing to save others.
Fire, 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 firefighter.
On my way.
Fire, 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 firefighter.
Arrive.
The firefighters are coming!
I'm a firefighter, holding a long hose. I'm a firefighter, riding on a ladder. I'm a firefighter, putting out the fire.
Fire, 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 firefighter.
Coming for you.
Fire, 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 firefighter.
Don't worry.
There's a fire in my house! Help me!
Okay.
Okay.
Right away.
I'm a firefighter, turning the siren on. I'm a firefighter, driving my fire truck. I'm a firefighter, racing to save others.
Fire, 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 fire.
So ayan, at nandito na nga tayo mga kapatid. So home sweet home. Ayan, so dito na lang yung parada ng ating kliki. At maraming maraming salamat sa inyong panonood mga kapatid. Have a good day everyone.